Schedule ng pamamahagi ng social pension para sa mga senior, pinaplantsa na ng pamahalaan. Narito ang NEWSCOOP ni Jen Patrolya.
Pinaplantsa na ng Department of Social Welfare and Development ang schedule ng pamamahagi ng tinasang social pension para sa mga mahihirap na senior citizens. Sinabi ni DSWD Assistant Secretary Irene Dumlao na kada semestre ang kanilang pagbibigay ng social pension. Kaya naman, inaasahan ng mga kwalipikadong benepisyaryo na tatanggap sila ng 6,000 pesos para sa 6 na buwang social pension o 1,000 pesos kada buwan. Ayon kay Assistant Secretary Dumlao, inaayos na lamang ang mga kailangang dokumento para sa programa at itatakda na nila kung kailan ito ipamumudmod sa mga nakatatandang benepisyaryo. At yan ang aking NEWSCOOP. Ako po si Jen Patrolya, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.